Posibleng abot sa daang-daang Pilipinong manggagawa ang kinakailangan ng Finland. Bukod sa halos sangdaang libong pisong halaga ng buwanang sahod, pwede ring isama roon ang pamilya ng Pinoy worker. Ang iba pang naging kasunduan ng Pilipinas at Finland sa pagtutok ni J P Soriano.
Tatlong taon nang nagtatrabaho bilang seaman sa Europe si Rodolfo. Nang matapos ang kanyang kontrata, bumalik siya sa Pilipinas dahil nais niyang makapiling ang pamilya. Pero dahil kailangan na niyang magtrabaho ulit, naghahanap si Rodolfo ng bansa at employer na may benepisyong pwedeng maisama ang pamilya sa abroad.
Pag nandun ka, doon ka nagtatrabaho, nandyan yung mga yung pamilya mo, diba? Sarap magtrabaho pag nandun, malapit ka lang sa mga pamilya mo.
Tamang-tama dahil ang pagsama sa pamilya ng isang dayuhang manggagawa ang isa sa mga inaalok na benepisyo ng bansang Finland na pumirma ng Joint Declaration of Intent o J D I sa gobyerno ng Pilipinas. Ang Finland kasi may pulisiya na kapag may sapat na kita ang isang dayuhang manggagawa, papayagan ng kanilang gobyerno na isama ang pamilya at manirahan doon habang nagtatrabaho ang isang foreign worker. Hahanapan din ng trabaho ng Finland ang asawa ng dayuhang manggagawa at pwedeng mag-aral sa kanilang bansa ang mga anak.
For Finland, it's, uh, it's important that for those workers who would like to come with their families, it's also possible, and we try to help the, uh, the, the, to find a work for the spouses as well, and then they can get also children to, if they, uh, children to Finland and, and, to, and to school if they, if, if they uh, like it that way.
Ang kakailanganin ng Finland, mga skilled workers, hotel at tourism workers, restaurant staff, manggagawa para sa information technology o I T, at healthcare workers gaya ng nursing staff at caregivers. Ayon sa gobyerno ng Finland, mahalaga sa kanila ang labor equality. Kaya kahit ibang lahi, pare-pareho ang minimum wage na naglalaro sa one thousand six hundred euros o mahigit ninety thousand pesos pataas kada buwan o higit pa, depende sa uri ng trabaho at industriya. Kasama rin sa pinirmahang kasunduan ang upskilling ng mga Filipino healthcare worker.
One can come in, let's say, as a caregiver or nurse assistant and be upgraded from there in, in, in Finland. So, so this is something that is also suited to our healthcare demands here in our very own country.
Paalala ng D M W sa publiko, huwag papatol sa mga trabahong inaalok sa social media, mag-ingat sa mga illegal recruiters at tanging sa D M W lang mag-check ng anumang uri.